Hi, ako nga pala yung taong madalas tahimik pero sa loob may kung anong sumisigaw. Hindi ako expert, hindi rin ako perfect, pero andito ako para ilabas yung mga salitang matagal ko nang itinatago. Ito ang boses ko. Kahit minsan pabulong, totoo naman. Kaya kung ikaw rin ay pagod, nalilito o tahimik na lumalaban, welcome ka rito. Dito, kahit hindi tayo magaling magsalita, maririnig pa rin natin ang sarili natin. Oo, akin to. Galing to sa loob ko. Unspoken word for myself. Tahimik pero palaban. Kung nakikinig ka ngayon, baka kailangan mo rin tong marinig. Patawad self. Today's reminder. Patawarin mo ang sarili mo sa mga maling desisyon na nagawa mo. Sa mga panahong kulang ka sa pang-unawa, sa mga choices na nakakasakit sa iba at sa sarili mo. Patawarin mo rin ang sarili mong naging pabaya noon. Yung naging padalos-dalos, yung hindi pa nagkaanong marunong, lahat yun parte ng proseso. Ang mahalaga ngayon, handa ka nang matuto. So don't be too hard on yourself. Keep growing, you're living and learning. Patawarin mo ang sarili mo sa mga maling desisyon minsan, akala mo tama. Sa mga panahong hindi mo maintindihan ang buong kwento, pero pinili mo pa ring lumaban, kahit hindi mo alam kung para saan. Sa mga pagkakataong nakasakit ka o nasaktan ka ng sarili mong mga desisyon. Patawarin mo rin yung dating ikaw, yung pabigla-bigla, yung paulit-ulit, yung sumugal pero natalo, yung nagtiwala sa maling tao, o baka sa maling timing, yung nangarap ng sabay-sabay pero natuto, yung nangarap ng sabay-sabay pero natakot din sa resulta. Kasi totoo naman, lahat ng yun parte ng paglaki mo, parte ng pagkatao mo, parte ng kwento mo. At kung hanggang ngayon bitbit mo pa rin yung bigat noon, siguro panahon na para buhatin mo na lang siya bilang aral, hindi bilang parusa. Kasi kahit papaano, you're still here, you're still trying, you're still growing, and that says a lot. So, don't be too hard on yourself. You're not meant to be perfect. You're meant to evolve. And you are little by little, step by step. So breathe and smile and say this with me. Patawad self. At salamat kasi nandyan ka pa rin.